So ito, iiyak na naman yung pong mga bashers at mga haters ng Pangulo. Okay? Ito kasi yung mga tao na sinasabi na, ay, wala namang ginagawa <laughs> yung Pangulo. 2 years na siya nakaupo. Ano ba ang na-accomplish niyan? Ano bang nasimulan niyan? Ano bang ginagawa niyan? Okay? O ito po, di ba? Kasi yung kanyang ama, ang mga tumatak na proyekto, Heart Center, Lung Center, di ba? Kidney Center. O, ang si PBBM, a few months ago, inaugurate, groundbreaking kami, kasama ako doon sa Cancer Center sa may Quezon City, di ba? O, at ngayon po, yung kanyang pangako na mga regional specialty centers ay isa-isa na pong natutuloy at mag-uumpisa po with a 20-story building sa Bicol, okay? Sa Albay. Okay? Actually, di din ako makapaniwala nung nabasa ko eh. <laughs> Wow, ang laki. Sa Albay, 20-story. Hindi mo akalain, di ba? Na 20-story itatayo sa Albay. At kung tingnan mo naman yung building, napakaganda. State of the art. Talagang sabi nga ni Representative Zaldy Co ng Ako Bicol ay it would be a landmark. Landmark talaga siya para po sa Bicol. I believe it will be the tallest building sa buong Bicol region. At it goes to show yung pong pagbibigay halaga ni PBBM pagdating po sa kalusugan ng ating mga kababayan at this time po sa mga probinsya. Para po yung mga taga Bicol, hindi na po kailangang bumiyahe pa, ilang oras, kalahating araw, babiyahe papuntang Manila, hindi na kailangan. Kung taga Naga ka, kung taga Sorsogon ka, punta ka lang ng Albay, punta ka sa Bicol Regional Hospital and Medical Center at doon po soon ay magagamit nyo na yung pong 20-story building Integrated Specialty Care and Wellness Hub. Yan. With its completion as well as the other projects, yung OPD Specialty Center, meron pa yung Women's Health and Child Care Specialty Center. Naku, napakaganda <laughs> po sa totoo lang. Nasabi nga ni Speaker Romualdez na parang mas maganda pa to kaysa sa Manila. <laughs> Yung gagawin dito sa Bicol ah. Parang mas maganda pa nga eh. Sa totoo lang eh. Kaya, pero it goes to show na ganun yung pagpapahalaga ng palasyo sa health and well-being ng mga kababayan po natin. And umpisa pa lang yan, pa-sample pa lang yan sa mga matitikman ng mga kababayan natin sa probinsya. Tapos, kung tatandaan nyo guys, ito, idagdag na din natin dahil nung huling eleksyon ay Hindi nanalo si BBM sa Bicol. Okay? Hindi, di ba? Leni country yan eh. Siyempre, ang mga Bicolano, kadalasan binoboto niyan, mga kapwa Bicolano nila. In the same way na sa Ilocos, kapwa Ilocano yung binoboto nila. Pero, tignan nyo naman, di ba? Yung alaga ni PBBM dito po sa Bicol. At ganyan. At tingin ko, <laughs> ito, personally naman, eh tingin ko, eh malaking tulong din dito at malaking nag-initiate din dito ay itong si Congressman Zaldy Co na mataas yung pwesto sa <laughs> Kongreso. 'Di ba? Kasi isa sa mga trusted yan ni Speaker Romualdez eh, si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol. And syempre, Bicol siya, Ako Bicol nga yung party list niya. Eh gusto niya syempre hindi mahuli yung mga Bicol, mga Bicolano pag makakuha ng quality healthcare. Nauna sa Manila yung cancer center na 20-story. Ang sumunod na 20-story na building ay mapupunta sa Bicol through the efforts nitong sila Cong Zaldy, ang mga Bicolano na congressman. Isama mo na sila Committee o Ways and Means Chairman Joey Salceda. O, Appropriation Chairman si Zaldy Co. <laughs> Talagang ganun talaga. I mean that's the way eh. Ganun talaga ang takbo sa atin eh. And ako, masaya din naman ako para sa mga Bicolano nating mga kababayan. And of course, syempre, umpisa lang naman yan. At susunod yan, iba't ibang parte ng bansa ay magkakaroon pa ng mas dekalidad na ospital. Ang maganda kasi dito, hindi siya starting from scratch. Hindi yung magtatayo ka ng panibagong ospital. Ikakabit mo lang siya sa existing hospital. So, hindi mo na kailangan bumuo uli. Hindi mo na kailangan, kasi matrabaho din bumuo ng bagong ospital eh. Siyempre, from the management. So, ito, existing hospital, pagagandahin mo na lang, bibigyan mo na lang ng mga magagandang equipment, ng mga, tapos mga sa mga doktor, mga training and all that. So, yan po. I'm really looking forward. Siguro matatapos to mga 2 years yung buong building kung magtuloy-tuloy yung paggawa. So, in 2 years from now, magagawa na tong building na to. At tuwang-tuwa si Speaker Romualdez kasi ito, kumbaga alam mong nasimulan sa panahon ni PBBM, matatapos sa panahon ni PBBM at mararamdaman at magagamit kaagad ng mga kababayan po natin. At of course, yung po mga infrastructure na project, tuloy-tuloy din naman, di ba? Yung mga tollways, yung mga trains, and yung mga tulay, yeah, yung parang yung tulay sa Cavite to Bataan, yung tulay sa Iloilo to Guimaras. So hopefully, yung train sa Davao, yun ang gusto ko masimulan na sana para kailangan talaga sa Mindanao din yun eh. So sa infrastructure po, pati yung mga pabahay sa 4PH na proyekto ng gobyerno, eh di ba, eh kumbaga nagbubulag-bulagan na lang yung pong mga magsasabi na walang ginagawa yung pong administrasyon na ito, di ba? Let's be fair lang, hindi perpekto, may mga pagkukulang, may mga problemang kailangan ayusin, yung mga Inflation na yan, mga problema na yan. Pero in terms of mga project na pinangako, kasi pinangako to eh, specialty regional centers, ayan po, ginagawa na. Nag-groundbreaking na. So good job, PBBM, Speaker Romualdez, Cong Zaldy, Cong Salceda, lahat kayo dyan na nag-push para sa proyekto na yan. Napakaganda <laughs> ng proyekto. Sa totoo lang. And I'm looking forward na pagdalaw ko sa Bicol 2 years from now ay makikita ko na yung napakagandang building na yan. So thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.